Hello everyone! It's me, Ate Jacky. Welcome sa Life is Real. Yan, I hope na nasa mabuti kayong kalagayan. May the Lord God bless you and the shalom, shalom. Yung pong peace of God ay sumainyong lahat, kayong lahat ng mga nakikinig sa oras na ito. Thank God kasi yun nga po, actually minsan talaga kahit sino, no, yung mga iba na parang ayaw mo nang mag-reels, ayaw mo nang mag-post, ayaw mo nang mag-video, lalo na yung, syempre, yung iba okay lang, yung mga kumikita, pero yung pag matagal na at hindi pa kumikita o wala pa, <laughs> parang nakakatamad na, di ba? Pero go on, go on tayo nga. Sabi nila is post ka. And I was really blessed kasi yun nga po, yung isang elder namin sa church, parang nasabi niya na yung masama yung pakiramdam niya, nagkasakit siya, and at that time, he's alone in the house. And yun nga is nakita niya yung reels na dumaan sa wall niya, and at topic pa natin doon is more on prayer, na sabi natin yung vlog is yung mga may sakit, eh, just pray at makipag-isa kayo at sa pananampalataya nyo kayo gagaling. And that is the time na sumang-ayon siya at naniwala siya sa ating Panginoon because really prayer is a powerful and effective at yan po ay ang great weapon natin. So thank God, nagpasalamat siya sa Panginoon at yun nga, to continuous daw natin yung pagre-reels talaga, especially yung panalangin kasi na nakaka-bless, no? Na-bless din po ako na kahit papaano po is maraming nakapanood at natatouch din sa mga vlog natin, no, na talagang gumagalaw ang Panginoon through prayers, through your belief, yung talagang nandyan ang Panginoon na hindi niya tayo iwanan ni pabayaan. A matter of prayer, a matter of kahit saang lupalop ka naroon, na ikaw yung nakikinig, alam nyo, hindi maiksi ang kamay ng Panginoon para abutin kayo kung nasaan man pong bansa kayo o nasaan pong lugar kayo. Ganun po ang ating Panginoon. Especially yung mga may sakit na wala nang magawa, minsan nasa bahay na lang, di ba? Tapos yung nakakadaan sila sa walls nila, ano. So, thank God for that. And continue po tayo. Just PM me lang kung kayo ay may mga prayer request. And of course, yung mga gusto nyong itopic o yung talagang dapat ipanalangin po natin. So, manalangin po tayo sa ating Panginoon. At patuloy tayong go on sa ating Diyos na buhay dahil makapangyarihan po ang ating Panginoon. Huwag po tayong mawala ng pag-asa kasi saan pa ba tayo pupunta kundi sa ating Panginoon lang, di ba? Ang kagandahan nga siya, nandyan lang eh. Sabi niya, "Call unto me and I will answer you," di ba? Ganun lang, Panginoon. Di ba minsan tayo yan, nag-reels tayo, may mga tao dyan na nakikinig at talaga minsan nagre-respond sila. And then syempre, magre-response naman po tayo. And of course, yung iba naman po, sabi niya, call, a matter of ring lang, mag-dial ka lang, and then sasagot naman sila. Maraming pamamaraan para abutin ng isang tao, di ba? Talagang may mga Zoom, may mga messenger call, may messenger text, and everything po. Napakaganda ngayon ng Ng mga ginagawa ng Panginoon. Samantalang nung kami talagang through letters pa, after one week bago matanggap ang letter o voice tape, ganun pa noon. But now, isang pindot mo lang, isang click mo lang, nandyan na. Nakikita mo, nakakausap mo, na-video call mo, yun lang is hindi mo siya ma-touch, hindi mo siya mahawakan, hindi mo siya maamoy, <laughs> hindi mo siya, talagang yun lang ang difference, di ba? Pero ang Panginoon po, kayang-kaya niya kayong hawakan. Isang tawag mo lang sa Kanya, nandyan po siya. Kaya niyang i-touch yung mga sakit niyo, kung ano man po yan. Kaya niyang bigyan kayo kung walang makain o walang pera, kayang-kaya po niyang gawin yan. Siyempre, hindi naman mahuhulog yan sa langit, kundi gagamitin niya yung ibang tao just to bless you, diba? Yung iba naman is talagang pag galit ka, kailangan mag-pray ka talaga, diba? Or may nagawa kang iba, kailangan mag-pray ka. Marami-rami ang ginagawa. Tandaan po natin na ang Panginoon po ay faithful, ang Panginoon po ay mapagmahal, ang Panginoon ay laging nandyan. A matter of prayer lang po yan. So every time, keep on praying, keep on believing in God, and keep on trusting Him. So muli, shalom, shalom. May the Lord God bless you all, and bye for now.